Kumuha naman po tayo ng update kaugnay po ng uh, kalagayan pa rin ng kalusugan ng ating Comedy King na si Mang Dolphy at nasa Makati Medical Center si Lala Roque. Lala?
Jiggy, lalong gumaganda ang kondisyon ng hari ng komedya na si Dolphy pero nanatiling kritikal at nasa I C U. Yan ang sinabi ni Doctor Eric Nubla, ang director ng Makati Medical Center Patients Relations. Binawasan na rin daw nila ang ilan sa kanyang mga gamot dahil mas lucid o mas gising na raw kasi si Dolphy ngayon. Bahagyaring gumanda ang kondisyon ng kanyang kidney, bagaman mababa pa rin. Kung one hundred percent ay nasa ten percent lamang daw ang gumagana ngayon. Hindi raw muna sila nagsagawa ng dialysis at blood transfusion ngayon dahil inoobserbahan pa nila ang Comedy King. Pero ang magandang balita ay ni-rule out nila ang toxic metabolic encephalopathy, maging yung seizures o pagkukumbulsyon ay totally nawala na raw sa na nangyayari sa ating uh, si Dolphy. Samantala ay uh, nagkaroon daw ba ng uh, impeksyon ang hari ng komedya, pero hindi madetalye ni Doctor Nubla kung anong impeksyon ito, pero marahil ay dahil daw ito sa mababang immune system ni Dolphy. Kaya naman na pinaalalahanan niya yung mga kamag-anak o mga kaibigan na bibisita rito ay hindi naman daw talaga pinagbabawalan, pero kailangan daw i-regulate para naman na uh, mabantayan din at matiyak na hindi na makakakuha ng ano pang virus o impeksyon ang ating uh, Comedy King. Jiggy?
Maraming salamat, Lala Roque.